Mga kapatid ko kay Kristo, bago natin simulan ang sagradong sandaling ito ng panalangin, inaanyayahan ko kayo sa isang simpleng kilos, ngunit puno ng pananampalataya. Pindutin ang buton na like upang ang panalanging ito ay makaabot sa mas maraming puso na kailangang madama ang presensya ng Diyos. Ibahagi ang video na ito sa isang taong mahal mo, isang miyembro ng pamilya, isang kaibigan, isang taong kailangang tandaan ngayon na ang Diyos ay gumagawa pa rin ng mga himala. At kung hindi ka pa bahagi ng komunidad ng panalangin na ito, mag-subscribe sa channel ngayon at i-activate ang bell upang araw-araw ay makarating ang salita ng Diyos sa iyong puso. Iwanan din ang iyong gawa ng pananampalataya sa mga komento at isulat, "Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin." Ang bawat nakasulat na salita ay isang binhi ng panalangin na inihaharap namin sa harap ng altar ng Panginoon. Ngayon, sama-sama nating pagnilayan ang liturhiya ng araw at mag-alay ng isang malalim na panalangin ng pasasalamat na kinikilala ang mga biyayang ibinuhos sa atin ng Panginoon. Ihanda ang iyong puso at sumama sa akin sa sandaling ito ng pananampalataya na pagbasa mula sa Aklat ng Karunungan. Sa karunungan ay mayroong isang matalino, banal na tatangi, sari-sari, banayad, mobile, insightful, malinis, malinaw. Hindi masusugatan espiritu, mahilig sa mabuti, matalim, walang harang, mabait, kaibigan ng sangkatauhan, pare-pareho, ligtas, walang pagkabalisa, makapangyarihan sa lahat, nakakakita ng lahat, tumatagos sa lahat ng espiritu, ang dalisay, ang pinakamatalinong, sapagkat ang karunungan ay higit na maliksi kaysa anumang galaw, at ito ay tumatawid at tumatagos sa lahat ng bagay dahil sa kanyang kadalisayan. Ito ay hininga ng kapangyarihan ng Diyos, isang dalisay na paglabas ng kaluwalhatian ng makapangyarihan. Sa makatuwid, walang maruming bagay ang makapapasok dito. Ito ay isang salamin ng walang hanggang liwanag, isang walang bahid na salamin ng aktibidad ng Diyos at isang imahe ng kanyang kabutihan. Ang pagiging natatangi, magagawa nito ang lahat ng bagay, nananatiling hindi nababago. Binabago nito ang lahat ng bagay at ang pakikipag-usap sa sarili sa mga banal na kaluluwa mula sa henerasyon hanggang sa henerasyon. Ito ang bumubuo sa mga kaibigan ng Diyos at ng mga propeta, sapagkat ang Diyos ay nagmamahal lamang sa mga namumuhay ng may karunungan. Sa katunayan, siya ay higit na maganda kaysa sa araw at higit sa lahat ng mga konstelasyon.
Kung ihahambing sa liwanag, siya ay may pangingibabaw, sapagkat ang liwanag ay nagbibigay daan sa gabi, samantalang ang kasamaan ay hindi nananaig laban sa karunungan. Siya ay umaabot ng may sigla mula sa isang dulo ng mundo hanggang sa isa pa at malumanay, na pinamamahalaan ang lahat ng bagay, ang salita ng Panginoon. Salamat sa Diyos. Salmong Responsoryo. Ang salita mo, O Panginoon, ay walang hanggan. Ang salita mo, O Panginoon, ay walang hanggan. Ito ay kasing tatag at katatag ng langit. Mula sa henerasyon hanggang sa henerasyon, ang iyong katotohanan ay nananatiling tulad ng lupa na iyong itinatag. Dahil ikaw ang nagutos, lahat ay umiiral hanggang sa araw na ito. Lahat ng bagay, O Panginoon, sundin mo. Ang iyong salita, kapag nahayag, ay nagpapaliwanag sa akin. Nagbibigay ito ng karunungan sa maliliit. Lumiwanag ang iyong mukha sa iyong lingkod, at ituro mo sa akin ang iyong mga batas at mga utos. Ebanghelyo ni Lucas, Kabanata 2, versikulo 20 o 25, na Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Kayo'y mamumunga ng sagana. Pagpapahayag ng Ebanghelyo ni Hesukristo ayon kay Lucas. Luwalhati sa iyo, Panginoon. Nang panahong iyon, tinanong ng mga Pariseo si Jesus tungkol sa panahon ng kanyang pagdating sa kaharian ng Diyos. Sumagot si Jesus, ang kaharian ng Diyos ay hindi darating ng hayag, ni masasabi man ng sino man narito o naron, sapagkat ang kaharian ng Diyos ay nasa gitna ninyo. At sinabi ni Jesus sa mga alagad, darating ang mga araw na hahangarin ninyong makita ang isa sa mga araw ng Anak ng Tao, at hindi ninyo ito makikita. Sasabihin sa inyo ng mga tao, narito siya, narito siya, salita ng kaligtasan. Luwalhati sa iyo, Panginoon. Mga minamahal na kapatid kay Kristo, sumainyo nawa ang kapayapaan. Ngayon, pinag-iisipan natin ang mga pagbabasa na iminungkahi para sa ating pagninilay at panalangin. Sa unang pagbasa na kinuha mula sa Aklat ng Karunungan, inaanyayahan tayong pagnilayan ang kadakilaan at kagandahan ng banal na karunungan. Ang karunungan ay inilarawan bilang isang matalino, banal at natatanging espiritu, makapangyarihan sa lahat at tagapangasiwa sa lahat. Ito ay inilarawan bilang maliksi, dalisay at malinis, isang salamin ng walang hanggang liwanag at kabutihan ng Diyos. Ang karunungan ay namamahala sa lahat ng bagay nang may kahinahunan at pagmamahal.
na umaabot sa buong mundo. Mahal ng Diyos ang mga namumuhay sa pakikipag-isa sa karunungan at ito ay nagpapakita ng sarili sa mga pinili mula sa henerasyon hanggang sa henerasyon. Naway buksan natin ang ating sarili upang makatanggap ng banal na karunungan sa ating buhay, upang tayo rin ay maging mga kaibigan ng Diyos at mga propeta sa ating panahon. Sa Salmong Responsoryo, pinupuri natin ang kawalang hanggan at katatagan ng salita ng Diyos na nagbibigay liwanag at nagbibigay ng karunungan sa mga tumanggap nito sa kanilang mga puso. Naway hayaan nating gabayan tayo ng salita ng Panginoon at mamuhay ayon sa kanyang mga utos upang makamit natin ang buhay na walang hanggan. Sa Ebanghelyo ayon kay Lucas, ipinaalala sa atin na ang kaharian ng Diyos ay naroroon sa ating piling, tahimik at maingat. Dapat tayong maging matulungin at mapagbantay upang makilala ang mga palatandaan ng presensya ng Panginoon sa ating pang-araw-araw na buhay. Binabalaan tayo ni Jesus tungkol sa pangangailangang maghanda para sa kanyang pagdating, sapagkat siya ay magdurusa ng labis at itatakwil, ngunit muling babangon sa kaluwalhatian. Naway ang mga pagbabasa ngayon ay maging inspirasyon sa atin na hanapin ang banal na karunungan, mamuhay ayon sa salita ng Diyos, at kilalanin ang presensya ng kaharian sa ating gitna. Palakasin nawa tayo ng Panginoon sa ating pananampalataya at akayin tayo sa landas ng kabanalan. Kaya lang, Amen. Panginoong Jesus, walang hanggang hari at pastol ng mga kaluluwa. Inilalagay namin ang aming mga sarili ngayon sa iyong banal na presensya upang kilalanin na ang iyong kaharian ay hindi sa mundong ito, ngunit ipinanganak sa puso ng mga naniniwala. Halina, Panginoon, itatag sa amin ang iyong paghahari ng pag-ibig at katotohanan upang hindi kami madaig ng mga puwersa ng takot, ngunit mabuhay ng matatag sa pananampalatayang nagbabago, nagbibigay liwanag at nagpapanumbalik ng lahat ng bagay. Naway ang iyong salita ang maging binhi na sumibol sa loob namin at umaakay sa amin sa buhay na walang hanggan. Ama ng mga awa, ikaw na sumasaliksik sa mga puso at nakakaalam ng aming mga kahinaan. Palakasin mo kami ng kaloob ng dalisay na pananampalataya na hindi umaasa sa nakikitang mga palatandaan, ngunit lubos na nagtitiwala sa iyong paglalaan. Turuan kaming umasa kahit tila nawawala ang lahat, manatiling matatag kapag umihip ang hangin ng panghihina ng loob, at kilalanin na ang iyong kaharian ay nagsisimula ng tahimik sa loob namin.
sa simpleng pagkilos ng paniniwala. Panginoon, kung ibig mo, maaari mo kaming pagalingin sa lahat ng kawalan ng pananampalataya. Pagalingin mo ang mga sugat ng kaluluwang lumalayo sa amin sa pagtitiwala sa iyo. Palayain mo kami sa mga pagdududa na nakakubli sa aming spiritual na pananaw at nagdududa sa iyong pag-ibig. Naway ang pananampalatayang bumubulusok sa iyong krus ay umunlad sa aming mga puso tulad ng isang buhay na ningas. At ang bawat sakit ay mapalitan ng handog, ang bawat luha ay maging isang binhi ng pag-asa. O Kristo, buhay na salita ng Ama, turuan mo kaming hanapin ang iyong kaharian higit sa lahat. Naway ang aming mga mata ay hindi nakatuon sa mga anyo ng mundo, ngunit sa misteryo ng iyong presensya na nakatago sa bawat kilos ng pagmamahal at pagpapatawad. Bigyan mo kami ng isang simpleng puso tulad ng sa mga bata na nagbubukas ng sarili sa iyong kalooban ng walang pagtutol at nakakahanap ng tunay na kalayaan sa pagsunod. Ang kaharian ng Diyos ay dumarating sa pamamagitan ng pananampalataya. Panginoong Jesus, sinabi mo, hanapin muna ninyo ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay idaragdag sa inyo. Turuan mo kami, O Guro, na ilagay ka sa sentro ng lahat ng aming pagkatao at ginagawa. Naway huwag maligaw ang aming mga puso sa mga alalahanin, yat sidupido radyo na buhay, kundi manatiling matatag sa pagtitiwala na ang iyong biyaya ang tutulong sa amin sa lahat ng aming mga pangangailangan. Naway bigyang daan kami ng pananampalataya na makita ang iyong kamay kahit sa pinakamadilim na oras. Diyos ng pag-ibig, alam namin na ang kaharian ay nagsisimula kung saan mayroong pagsunod. Sa makatuwid, ikiling mo ang aming mga puso sa iyong kalooban. Naway malaman namin kung paano talikuran ang hindi kasiyasya at malugod na yakapin ang makitid na landas na patungo sa buhay. Kapag inaanyayahan kami ng mundo sa pagmamataas, ipaalala mo sa amin ang pagpapakumbaba ng iyong anak. Kapag kami ay natutukso sa panghihina ng loob, ipaalala mo sa amin ang pangako ng iyong katapatan. Panginoon, dagdagan mo sa amin ang sigasig para sa mga banal na bagay. Naway ang iyong salita ang maging pagkain ng kaluluwa, ang hininga ng pag-asa at ang liwanag na gumagabay sa bawat hakbang. Huwag nawa nating pabayaan ang panalangin Sapagkat sa panalangin tahimik na ipinakikita ng kaharian ang sarili nito, binabago ang matigas na puso tungo sa isang buhay na templo ng banal na Espiritu. Ama ng mga awa, alagaan mo ang mga nabubuhay na nakakulong ng pagkabalisa at takot. Ibuhos sa kanila ang kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Naway palayain sila ng pananampalataya mula sa paghihirap at hayaan silang magpahinga sa iyong paglalaan. Turuan mo kami, Panginoon, na ang pagtitiwala sa iyo ay pakikibahagi na sa iyong kaharian. Panginoon, naway ang bawat isa sa amin ay maging tagapagdala ng iyong presensya. Kapag kami ay nagsasalita, naway maging iyong tinig. Kapag kami ay naglilingkod, naway maging iyong kilos. Kapag kami ay nagpapatawad, naway maging refleksyon ito ng iyong awa. Naway ang kaharian ng Diyos ay mahayag sa aming mga salita at kilos. Minamahal na Jesus, ipagkaloob mo sa amin ang biyaya ng pagtitiis. Naway ang pananampalataya ay hindi lamang isang panandaliang pakiramdam, kundi isang pang-araw-araw na pangako ng katapatan. Kapag ang krus ay mabigat, tulungan mo kaming pasanin ito ng may pagmamahal. Kapag dumating ang pagdurusa, ipaalala mo sa amin na ang iyong kaluwalhatian ay nagmumula sa pagsunod at sakripisyo. Panginoon, pagpalain mo ang mga pinanghihinaan ng loob sa kanilang paglalakbay. Sa mga nakakaramdam na ang panalangin ay wala ng kapangyarihan, muling pag-alabin mo sa kanila ang apoy ng pananampalataya. Ipakita sa kanila na ang iyong kaharian ay hindi nasusukat ng damdamin, kundi ng patuloy na pagtitiwala. Amayo, alam mo ang aming mga pangangailangan bago pa man namin ito ipahayag. Kaya naman ipinagkakatiwala namin sa iyo ang mga pakikibaka sa kasalukuyan at ang mga kawalan ng katiyakan sa hinaharap. Ipagkaloob mo sa amin ang biyaya na mabuhay araw-araw ng may pananampalataya na naniniwalang ang iyong tiyempo ay perpekto. Banal na Espiritu, halika at baguhin mo ang mukha ng mundo. Huminga ka sa mga pusong matigas, sa mga nawalan ng pananampalataya at pag-asa. Muling pag-alabin mo sa kanila ang pagnanais para sa kabanalan at pasiglahin ang taos-pusong pagsisisi na inihahanda ang daan para sa kaharian. Panginoong Jesus, ibaling mo ang iyong maawang tingin sa mga makasalanan. Ilang beses na namin kayong itinatwa dahil sa takot, kahinaan at kapalaluan. Ngunit ngayon hinihingi namin ang iyong kapatawaran, nagtitiwala sa iyong walang hanggang habag. Panginoon, kung loloobin mo, Mapagaling mo ang mga pinahihirapan ng pagkakasala at kahihiyan. Palayain mo sila mula sa bigat ng nakaraan at hayaan mong maranasan nila ang tamis ng iyong pagpapatawad. Naway maunawaan nila na ang kaharian ng Diyos ay hindi para sa mga perpekto, kundi para sa mga taong nagpapahintulot sa kanilang sarili na mahalin at maibalik mo. Tapat na Diyos, tulungan mo kaming maunawaan na ang kaharian ay hindi lumalago sa pamamagitan ng puwersa, kundi sa pamamagitan ng kahinahunan. Hindi ko nito pinipilit ang sarili, kundi ipinapakita ang sarili sa pag-ibig. Naway gawin tayong maamo at masunurin ng pananampalataya, handang makinig sa iyong tinig at kumilos ng may karunungan. Panginoon, at tanggapin sa iyong puso ang mga intensyon ng mga nananalangin sa sandaling ito. Bawat tahimik na pagsusumamo, bawat luhang tumutulo, bawat kahilingang ginawa ng may pananampalataya, tanggapin ang lahat ng ito, O Panginoon, bilang kaaya-ayang insenso sa harap ng iyong trono. Jesus, Hari ng mga panahon, alalayan mo ang iyong simbahan sa gitna ng mga pagsubok. Protektahan ng Santo Papa, ang mga obispo, pare, at mga taong inilaan na tapat na nagpapahayag ng Ebanghelyo. Panginoon, sinasamba at pinagpapala ka namin, sapagkat sa iyo ang lahat ng pag-asa ay natutupad. Ang iyong kaharian ay nasa amin na, hindi nakikita ng mga mata, ngunit totoo sa buhay ng mga naniniwala. Pagkalooban mo kami ng biyaya upang magtiyaga hanggang wakas, upang mapanatili ang pananampalataya sa gitna ng mga unos, at upang ipahayag ng buong kaluluwa sa iyo ang kaharian, ang kapangyarihan, at ang kaluwalhatian magpakailanman. Amen. Mga minamahal na kapatid kay Kristo, kung ang panalangin ito ay nakaantig sa inyong puso, kung ang banal na Espiritu ay nangusap sa inyo sa pamamagitan nito, ipakita ninyo ang inyong pananampalataya ngayon din sa pamamagitan ng isang simpleng kilos ng pagmamahal. Pindutin ang buton na like. Ang kilos na ito, maliit sa paningin ng tao, ay dakila sa paningin ng Diyos dahil nakakatulong ito sa pagpapalaganap ng kanyang salita at sa pagdadala ng mas maraming kaluluwa upang maabot ng banal na presensya. Kapag nagustuhan ninyo ito, ang algorithm ay nagiging instrumento ng Ebanghelyo at sa pamamagitan ninyo ang panalangin ito ay umabot sa mga higit na nangangailangang marinig ang tinig ng Panginoon.
Ibahagi ang panalangin ito sa mga mahal ninyo sa buhay. Ipadala ito sa inyong mga kaibigan, pamilya, grupo at mga social network. Maging isang daluyan ng biyaya na nagdadala ng ginhawa, pag-asa at pananampalataya sa mga taong nakakaramdam ng pag-iisa ngayon. Huwag maliitin ang kapangyarihan ng isang pagbabahagi na inspirasyon ng Diyos. Maari itong maging binhi ng isang himala sa buhay ng isang tao. Iwanan din ang inyong kahilingan sa panalangin sa mga komento. Ang espasyong ito ay isang tunay na espiritual na altar kung saan tayo namamagitan para sa isa't isa. Ang bawat salitang natitira roon ay umaakyat sa langit na parang nakalulugod na insenso sa harap ng trono ng kataas-taasan. Sumulat ng may pananampalataya at maniwala, binabasa ng Panginoon ang bawat pagsusumamo, bawat luha, bawat daing mula sa puso. At upang ipahayag ang iyong pananampalataya sa publiko, isulat sa mga komento, "Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin." Ang pariralang ito ay isang pagpapahayag ng pananampalataya at tiwala, isang makahulang gawa na nagbubukas ng kalangitan sa iyong buhay. Kung hindi ka pa bahagi ng komunidad na ito, mag-subscribe sa channel ngayon at i-activate ang notification bell. Sa ganoong paraan, hindi mo mamimiss ang alinman sa mga pang-araw-araw na panalangin na inihahanda namin ng may labis na pagmamahal. The channel of Spiritual na Kanlungan, isang permanenteng tolda ng panalangin kung saan ang pagod na puso ay nakakahanap ng kapahingahan at ang nalulumbay na kaluluwa ay nakakahanap ng lakas sa Diyos. Dito, ang bawat video ay isang engkwentro sa pag-ibig ng Ama, sa lambing ng Anak, at sa ginhawa ng Banal na Espiritu. Manatiling matatag sa pananampalataya, magtiwala sa katapatan ng Diyos, at huwag mag-alinlangan. Ang kanyang kaharian ay nasa iyong puso na. Nawa'y patuloy na umalingawngaw ang panalanging ito sa iyong kaluluwa at nawa'y takpan ka ng Panginoon ng kanyang awa at kapayapaan. Tayo ay natipon at palaging magkakasama sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen.